Ulap. Hi guys, pakain tayo ng baboy. So, ang ipapakain ko sa kanila ay yung starter na hinaluan ng lactating, pampagatas. Teka lang. Bigyan natin siya ng trick. Kasi, oh, Mimi. Mimi, kukunin ko yung pakainan doon sa kabila. Oh, Mimi. So, kukunin natin ngayon ng tubig. Ayan. May tubig naman dito. Lagyan natin siya uli. Nako! Nakihalo na rin yung kanyang mga junakis. Yung iba andun, no? Kumakain na rin. Ano? Hansel. Saglit lang. May bibili. Kumakain-kain na rin yung mga itik.
Kain-kain na rin sila. Ang sarap. So, lagyan natin ng konting bagoong. Kasi pag nilalagyan ng konting bagoong, sumusuyop sila ng tubig. Dito ko ilalagay sa tubig. Ayan. Ay! Kasi nakaano eh. Ano itong mga idikis na itis? Nakaharang. Ayan. Masuyop ng tubig. Matakaw sa tubig yung nanay. Hinahalo ko na yung pagkain niya sa tubig. <clears throat> Isod mo na mga ulo nyo. Ayan. Bali, isang ganito. Isang 2 days sa isang kainan. Umaga, tanghali, saka sa hapon. Yung pagkain. Kailangan natin pakainin ng tanghali kasi medyo payat na yung nanay niya. Sa dami ba naman ng dumidede sa kanya. Dati dito yung dry niyang pagkain. Tapos doon yung tubig. Kaya nga lang ngayon eh, iniihian ng mga maliliit kapag diyan nagpapakain. Kaya dito ko na lang pinapakain sa maliit na kawali. Ito lang natin. Isod, isod. Yan. Nabasa ng mga ulo nyo. Tumitikim-tikim na rin yung mga ilik. Basa ng mga ulo nyo, oh. Basa na kayo. Ito. Ang mga ilik. Ayan. Gutom na. Ayun, may isa pang ilik doon. Ito, bakante pa. Ito ang ating mga idikis. Nako, nagkalat na. <clears throat> Naghahanap sila ng bagoong. Lagyan natin ulit ng konting bagoong. Para magsuyop sila. Ang dudumi nila. <laughs> Yun. Masarap ang kain nila pag may bagoong. Grabe makangasab. Sige. Higop tayo ng sabaw. Ayan. Yun yung pinakamaliit, oh. Pwera usog-usog lang. Pwera usog. Parang andyan na yung ulan. Parang uulan. Wala na, natapon na yung pagkain dito. May dumidede, oh. Nagulat. <laughs> Nagulat sila. Pila-pila sila. <laughs> Nakakatuwa, oh. Habang kanilang mother ay kumakain. Ang cute nila. <laughs> Nakapila. Nakapila. Tapos nakapatong yung dalawa. <laughs> Habang kanilang ina ay kumakain.
Lunchtime na! Meron silang breakfast, lunch, tsaka dinner. <laughs> Kasi kailangan magpadede. Kaya kailangan kumain ng marami. Mabuti na lang malakas siyang magsabaw. Nilalagyan lang ng bagoong. Ayan. Lalagyan natin ng tubig. Ow! Susuyop kasi siya eh. Gusto niya maraming tubig. Yung isa, yung ulo niya, oh. Nakabalintong. Nakatumbling. Yun, oh. Ang kulit, oh.